Ako ang nilalang na walang mukha. Narito ako upang magsalaysay ng isang kwento. Hindi lahat ng bundok ay dapat inaakyat at hindi lahat ng tinig ay dapat sinasagot. Ito ang kwento ng apat na kabataang tumapak sa lupaing bawal at ng gabi ng mga kaluluwa na hindi na natahimik. Sa isang bayang hindi mo mahahanap sa karaniwang mapa, may isang bundok na tinatawag nilang Bundok Alon. Hindi ito pinangalan dahil sa tubig, kundi dahil sa kakaibang hangin. Umaalon ito parang dagat na humihinga sa gitna ng gubat. May isang babala ang matatanda. Kapag pumasok ka sa Bundok Alon, huwag kang lilingon sa kahit anong naririnig sa dilim, sapagkat ang mga tinig doon ay hindi para sa'yo. Pero gaya ng karaniwang simula ng trahedya, ang babala nilapastangan ng kabataang sabik sa kakaiba. Apat silang magkakaibigan, sina Marco, Jelai, Dom at Cheska. Masaya sila sa simula, maaga silang naglakad-lakad. Ang araw ay mainit pero hindi mapang-api. Ngunit habang lumalalim ang daan, lumalayo ang liwanag, tahimik, walang ibon at walang kulisap. Ang bawat yapak nila tila lumalakas sa pandinig. Parang nilulubog ng lupa ang kanilang mga paa. Narating nila ang isang clearing. Tahimik, wari pagod sila, pero ang totoo, may kaba. Nagtayo sila ng tent, nagsindi ng maliit na apoy, walang buwan, walang bituin, tanging hangin lang, isang hangin na tila may binubulong na lihim. Eksaktong 12:00 ng gabi, sabay silang nagising. Walang tunog, pero parang may tumawag sa panaginip nila.
Sabay-sabay silang dumilat, tahimik, hanggang narinig nila ang pag-aspas ng maraming paa. Hindi hayop, tao, paikot, mabilis, sinilip nila sa labas. Wala. Maya-maya, may narinig silang panaghoy. Isang basag, duguang panaghoy. Hindi galing sa tabi, hindi rin sa malayo, galing sa ilalim nila. Nagpanik sila. Si Marco ang unang lumabas, may dalang flashlight. Sinundan siya ni Jelai. Dom at Cheska naiwan sa loob. Habang umiikot ang ilaw, isang figura ang lumitaw. Isang babae, maputi ang damit, duguan ang laylayan, nakatayo sa dulo ng clearing. Walang mukha, pero nakatingin. Lumapit si Marco, tila inaakit. "Marco, bumalik ka!" sigaw ni Jelai. Tumigil siya sa gitna at doon bumagsak si Marco, parang pinutol ang kaluluwa niya. Si Jelai napasigaw. Nilapitan si Marco, nakanganga, walang mata. Nagsitakbo sila pababa ng bundok, pero habang bumababa, binubulong ang pangalan nila. Cheska, Jelai, Dom. May batang tumatakbo sa paligid. May malamig na kamay na dumapo sa balikat ni Cheska, pero hindi sila lumingon. Si Dom lang. "Hala! Si Marco yun!" Lumingon siya. Nawala si Dom at nilamon ng dilim ang kagubatan. Dalawa na lang sina Jelai at Cheska. Puro sila sugat, gutom at umiiyak. Bandang 8:00 ng umaga, narating nila ang paanan ng bundok. Tahimik na naroon ang mga matatanda, tumango lang, wala nang tanong, wala nang sagot. Makalipas ang ilang taon, si Cheska ay hindi na muling nagsalita. Si Jelai bumalik sa bundok, mag-isa, wala nang balita mula noon. Ang bundok, tahimik pa rin, wala pa ring maayos na daan, pero minsan, sa gabi, may boses pa rin sa hangin, mga tinig ng mga nawawala, tumatawag at umaasa.
Na may lilingon.